Magandang umaga po mga FarmVin. Dito na po tayo sa ating taniman po uli. May dala po tayong tubig, kape. Tsaka po tinapay, merienda po ng dalawa. Pre! Magandang morning, pre. Pare, oh.
Ano yun?
Oh.
Tubig.
Tubig at kape.
Kape.
Oh. Kape. Merienda muna kayo. Yan po, tinapay. Pare, tinapay. Yan.
Ako, inom ng tubig.
Pare Jogar. Yan po. Oh.
Hello po, magandang umaga. Mayroon na aga sa Induga Boss, sa taga Bicol.
<laughs> Yan ang maganda, ano.
<laughs> Kompleto.
Pare Andy. Ayos pa dyan, isang ano, plat ano.
Dalawa, tatlo.
Baso, baso.
Tatlo ang maitanim.
Puno.
Ay, oo. Ay, din eh, pare. Pwede pare din eh.
Sa.
Pare tabi. Oh. Pwede pa din. Kinakahiglaan po ng ano ito. Ng ating mga manok. Ay, saka na po ulit tataas kapag ka tataniman na po. <laughs> Tabi po. Yan, kinahig po ay. Ang ganda na kahapon ito ay. Ikinalat po sa kanal uli. Oh. Walang magagawa. Nauli ang manok natin ay. Pero pag may plastic na yun pare, wala ano.
Ayusin mo na. Ayusin mo ng ayos yan pag ano.
Pag lalagyan ng plastic.
Oo.
Kumbukin muna bago takloban.
Ayusin ng ayos. Mamaya, kay na naman ng manok.
Oo. Siya nga. Para po, pagkadami din ng ano. Yung ampalayang ligaw po, yan oh, pagkakapal. Ay sabi ko po doon sa dalawa, huwag nang lagyan ng plat din eh. Ating patutuloyin po dito.
Mariusong
Yan oh.
Wala na pag wala ng baso mo.
Yan, ang ganda po dito. Dito po natin papa akyatin sa ano. Madre Cacao po.
Balang.
Ito po yung ano, masarap ito. Ito yung talbos nito.
Pwede.
Libreng ulam yan.
Pwede tayo. Kakapihin ko naman ito.
Kape muna kayo, kape. Yan oh.
Meron pa tayo.
Yan pre.
Tayo naman kape pa di.
Ha?
Dali ko naman kape.
Abay, mamaya ah. Pare, pupunta muna ako doon sa kabila.
Saan?
Mahuli pa ako ng patula.
Ah.
Nagbisita ako kanina ay ano.
May...
May mga walang tanim, may sayang pare.
Oh, meron niya muna.
Oo nga. Kaya linis ano.
Oo.
Ikaw ba hindi ka makape?
Ay, mamaya na. Sige, dyan muna kayo ha.
Sige, sige. Kami nang bahala dito sa kape.
At, oo. <laughs> Yan.
<laughs>
Bali, ito na lang pala. Nakakaunti na pare, ano.
Oo.
Nakaliban na sa kabila.
Ay, doon sa kabila.
Yan ang sunod niyan.
Oo. Ay, doon na pare sa dati nating pinalat.
Ito, ito, oo.
Oo. May hawa naman doon. Yan, ito na lang po. Siguro mga ilang plat ito. Isa. Mga dalawa, ano, tatlo pa.
Tatlo.
Tatlo po.
Tatlo. Tatlo.
Mahanap pare ako ng ano pa?
Pag-okay na doon.
Mahanap pa ako ng Patik, kulang eh. Dapat tatlo.
Kala ko tatanungin mo si Tugang no, Tukayo.
Nasaan pare yung isa mo, sabi mo?
Wala na daw.
Ayun.
Ano na daw pala yon?
Eh sa kapitbahay mo pare doon wala. Kay ka ano, kay Lolo Will.
Ay, ewan ko rin kung may patik doon.
Baka meron ano.
Magtanong ka.
Mamaya pare ha.
Ay, kay Kuya Jun pala. Tatanong ko mamaya kung na doon.
June na.
Sabaw.
Ay oo.
Huwag mo nang basagan eh. Kung
Eh,
Ay sige.
kuya-kuya ka, inuusgahan mo.
ang dami mga dami makain Jun eh.
Ano bang usbaw?
Eh di, butog.
Huwag. <laughs> Dinali mo naman eh. Para po yung papaya natin, oh, yan ang laki. Para po kinuhaan na natin ng isang araw. Oh.
Kuya-kuya ka, inuutuhin mo pala.
Huwag. Para dyan muna kayo.
Yeah.
Mahulip muna ako doon. Gawa ng mamayang hapon ay may ano ay.
May...
Koronasyon pala.
Alas 3.
Sabi. Ay magagayak-gayak pa ay.
Sige, at kami labanan ko.
Oo. Sige pare, dyan muna kayo. Matawid muna ako doon sa kabila.
Yeah.
Bale dito po ang lipat ng dalawa. Ito naman po ay ano, may plat na kaya lang po ay bubuhayin lang po yung kanyang plat po. Medyo tumigas na po ay. Tapos lalaliman po natin yung kanal po. Hindi po siya tataas ang tubig. Naputol po yung ano kahapon. Oh. Tangkay po na rin. So dito po muna. Yan. Tayo po ay maghuhulip muna doon ng ating mga buto ng patula tsaka kalabasa po. Ay maya maya po tayo siguro ay ano, babalik po dito. Gawa ng ito po ay tanggalan pa ng mga damo. Yung ganito. Tatanggalin po yan. Ay kahapon po ay ano, sana ay gagras katirin ko ay hindi po umandar. Baka po lilinisin kong karburador noon. Hindi po na ano, na tulas ang gasolina. Ah, magalit pa. Yan, yan po. Mamaya na po. Pupunta muna po tayo sa kabilang ilog, sa may kubo.
Dito na po tayo mga kaparmbin sa may tabing ilog po, sa may kubo. Maaga po tayo kanina dito. Nagdilig po tayo at nagbisita po ako sa taas na yung ating mga tanim na patula po ay may mga hindi sumibol po. Kaya maghuhuli po tayo ng buto ng patula. Tsaka yung buto po ng kalabasa dito sa taas po ng ating kubo. Yan po yung ating mga tanim na ano oh. Talong po yan oh. Para po yung sili. Yan. Yung talong po oh. Kamatis po are oh. Tabing kubo po nilagyan natin. Ito yung ating pichay po. Yan, malalapad na oh, yan. Pwede na pong kuha ng dahon. Panlaga po ay libre na yan. Panggisa po. Kamatis po. Naglagay po tayo din sa gilid. Lapad po oh, ng kamatis natin. Sili natin. Talong. Yan. Ito po ating dinilig kanina. Maaga po tayo dito. Hindi naman po siya nalalanta oh. Ang ating kamatis. Doon po tayo sa taas. Maghuhuli po tayo. Yan, ar po, oh, kalabasa. Ito po yung ating tinaniman ng pipino. Ay madalang po ang sumibol. Ilang piraso po. Ito po yung ating huli pa ng buto ng kalabasa. Sayang naman po ay oh. Wala pong sumibol. Sayang po ang pagkahukay natin. Lagyan po natin ng kalabasa yan. Nandito na po tayo mga kaparmbin sa ating ano, patulahan po. Ara po oh. Yan, ang ganda na po mga kaparmbin oh. Yan, laki na po. Yan. Ay kanina po ako ay pumunta din eh. Ay yung ibang puno po ay walang tanim. Are po, katulad na rin oh. Ay sayang po ba mga kaparmbin, nanghihinayang po ako. Are po yung ating buto.
Dalawa lang po sa isang puno. Yan oh. Sa isang ganito pong ano, umbok. Maganda naman po yung iba ay oh, yan oh. Ito po oh. Yung iba dalawahan po yun oh. Are po. Nakakatuwa na po ay oh. Dini wala po. Lagyan natin. Sayang po ba ang panahon? Yan oh. Ganda po. Ito wala. Lagyan natin. Are po ay okra oh. Lagyan po natin ito. Yung isa ay. Nanghihinayang po ako sa ganitong bakante. Ito po, wala din. Ang ganda na po na rin mga kaparmbin oh. Yan oh. Pag mailang linggo po ito, mahaba na ito. Lalagyan na po natin ito ng pataba. Pag yan po nagahok natin dito, tuloy-tuloy na po yan. Bakante. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin sa ating paghuhulip. Buto po ng patula. Okay na po dito. Tayo maghuhulip naman po ng buto po ng kalabasa. Diyan po sa baba. Buto po naman ng kalabasa dito. Ari po. Ari po yung ating kalabasa na ano, binuti po. Talwahan po. Hindi po sumibol yung ano eh. Yung pipino. Sayang po eh.
Kaya ito po muna. Kalabasa naman po. Try po natin. Pag magkakaigi po, edi hindi bakante yung ating taniman po. Tsaka po aring upo oh. Meron pa po tayo dito. Native na upo. Tanim ng tanim lang po tayo mga FarmVin para marami tayong maharbis pag nag-harbisa na. Pag yung nagsabay-sabay po edi marami po yan. <laughs> Pag po yan namunga ay jackpot po tayo. Yan, may sumibol po oh. Kalabasa. Nakatapos na po tayo magtanim ng buto po ng kalabasa tsaka upo. Tapos meron po akong napadagdag dito na ano, buto din po ng ampalaya. Diyan po sa pataas po diyan. Marami po tayo na itanim ngayon. Buto po ng patula, kalabasa, upo, tsaka po buto po ng ampalaya. Bali, update ko na lang po kayo dyan mga FarmVin sa ating mga tinanim uli. At tayo po babalik na uli po dun sa kabila. Dun sa taniman po ng talong. Lakad po ulit tayo ng kaunting oras.